Pani Puri dito sa Quiapo. Mm. Kayo po mismo gumagawa neto?
Ako lang gawa. One fifty.
Wow, Pani Puri. How much for Pani Puri?
Pani Puri apat na fifty. Four pieces fifty.
Four pieces, fifty. Wow. Matagal na po kayo nagbebenta dito?
Mm, doon Querido kami benta. Querido. Doon, Kabila.
Ah, tapos lumipat po kayo dito.
Ah, oh, three year na kami dito.
Ah, three years na. Ano pong pangalan nyo?
Babi Sohol.
Babe Sahol.
Babi Biryani.
Babe Biryani.
Mm.
So, ang binibenta nyo po is itong biryani. Magkano po sa biryani?
Biryani one fifty.
Gusto ko po matry itong Pani Puri.
Try po kayo.
Opo. Order po ako isa. Wow.
Yan, dandan.
Tataktak ko. Ito daw kainin siya. Bubutasan, butasan mo.
Meron pang sauce. Halo mo sauce.
Ganyan pala yung gamit ng
Oo. Oo nga eh. May silbi pala to, no?
Ito, kilala ko yan eh. Hindi mo kilala agad.
Ah.
Wala ka na sa Karyado.
May sarado na boss eh. Diba?
Tapos, lalagyan ng patatas.
Ah, ganyan lagyan sauce. Lagyan sauce. Hmm, yan.
Yan. Anong sauce po ito?
Turmeric.
Sampalok na sauce. Try natin. Mmm.
Lagyan mo na lahat.
May pagkamaanghang. Tapos may minty flavor. At maasim-asim na sauce.
Ha?
Pani Puri dito sa Quiapo. Mmm. Mmm. Mmm.
Ito na lang. Ikaw muna try, ma'am.
Busin ko na rin to.
Kaya nga, nahiya ka pa.
Nahiya pa ako eh.
Na-shoot kayo bahay ko, kuya. Bahay ko. Punta ka kayo bahay ko. Cubao. Malapit sa farmers.
Mm.
Unahan lang.
Oh.
Pila lang pa ako unahan.